Ang mga parke sa Pilipinas ay tunay na likas na kayamanan, puno ng kagandahan at pagkakaiba-iba. Isipin ang iyong sarili na naglalakad sa malalagong mga daanan na napapalibutan ng kakaiba at makulay na mga halaman, habang ang mga huni ng ibon at ang tunog ng kristal na malinaw na tubig mula sa mga batis at talon ay pumupuno sa iyong mga tainga. Ito ang karanasang maaaring asahan ng mga bisita kapag tuklasin ang mga parke ng kamangha-manghang bansang ito sa Asya. Bawat parke sa Pilipinas ay nag-aalok ng kakaiba at espesyal. Ang ilan ay may mga puting buhangin na dalampasigan at malinaw na tubig na perpekto para sa pagpapahinga at paglamig sa mainit na araw. Habang ang iba ay tahanan ng mga maringal na bundok at aktibong bulkan na nagbibigay ng mga nakamamanghang panoramikong tanawin. Higit pa rito, ang fauna at flora ng mga parke na ito ay isang tunay na panoorin sa kanilang sarili, na may kahanga-hangang pagkakaiba-iba ng mga species ng halaman at hayop na matatagpuan lamang sa rehiyong ito ng mundo. Kung ikaw ay mahilig sa kalikasan at pakikipagsapalaran, ang mga parke sa Pilipinas ang perpektong destinasyon para sa iyo. Sa napakaraming opsyon para sa mga outdoor activity tulad ng trekking, diving, birdwatching at boating, tiyak na hindi ka magsasawa. Kaya, huwag palampasin ang pagkakataong kumonekta sa kalikasan at tamasahin ang mga hindi malilimutang sandali sa mga tunay na paraisong ito sa lupa.